Yo, what's up guys? Welcome dito sa aking YouTube channel, Pinoy Side Hustle T V. In this video ay ituturo ko sa inyo kung ano ang daily cipher ngayon dito sa Hamster Kombat guys. Okay? At para ma-unlock natin ang one million tokens. At i-activate muna natin ito. one, two, three. So tatlong tap. So yung first letter guys ay letter F. So yung letter F ay kailangan natin ng dot, dot, hold, tapos dot. So na-unlock natin yung letter F. Tapos for letter O naman guys, yung next letter ay letter O. So kailangan lang natin ng dash, tatlong dash. So kailangan natin nag-hold, tap, hold, tap, hold. So yan yung letter O guys. So nagkamali tayo. Balik tayo sa letter F, dash, uh, I mean dot, dot, dash, dot. Ayan. Tapos tatlong dash para sa letter O. Dash, dash, dash. So na-unlock natin yung letter O. Para naman sa letter R, next letter natin ay letter R. So dot, dash, dot. So unlock na natin yung letter R. Next naman is letter K. So for letter K is a dash, dot, dash. So ayan guys, na-unlock na natin ang, uh, na-crack natin yung Morse code ngayon. So i-take na natin yung price na one million at gamitin natin para ma-upgrade ang ating, uh, profit per hour. Guys, try nyong i-check ang nilagay kong link sa my description box or pwede din sa my comment section guys. So yan ay mga links ng mga apps dito sa Telegram na ginagrind ko guys. So isa sa mga apps na yan guys ay pwedeng sumunod doon kay Notcoin at makakuha tayo ng libreng airdrop guys at may convert natin sa totoong pera. Iniimbitahan ko din kayo na sumali sa aming community or group dito sa Telegram guys. Ilalagay ko din ang link sa my description box. So kayo na bahalang mag-check at paki-like na din ang video na to guys kung nagustuhan nyo, at don't forget to subscribe to my channel for more updates.